DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May pangako ang bukas.
Huwag niyong pintasan ang pamilya ng taong umampon sa akin! Mahirap nga po sila, pero hindi sila nagsisigawan at nag-aaway. Hindi nga lagi masarap ang kanilang pagkain, pero masaya sila. Yun po ang alam kong pamilya. Hindi lang bagong damit at sapatos ang kailangan ng tulad kong bata. Isang nagmamahal ang pamilya ang hanap ko!
May pangako ang bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang ikalawang kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Isang Nagmamahalang Pamilya ang Hanap Ko. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Ay, ibig mo sabihin, Romy, ulilang lubos ng batang ito at payag siyang ampunin natin.
O, hindi ba narinig mo naman ang sabi niya kanina? Siya pa nga nakikiusap sa'yo na ampunin natin siya.
Opo! Payag po ako! Pangako ko po, magiging mabait po ako. Hindi po ako magiging pasaway.
<laughs> O sige, payag ako. Ano nga ulit pangalan mo?
Marlon po.
Alam mo ba kung anong apelyido mo?
Reyes po.
<laughs> Ayun. Alam mo na ang buong pangalan ng bagong anak natin, Marlon Reyes. At siguro, alam mo rin na mag-aalas 8 na ng gabi, pareho kami hindi pa kumakain.
Ay, sorry. Na-excite kasi ako nung makita kong batang ito eh. O, halina kayo sa kusina. Maghahain ako at sabay-sabay tayong kumain, ha?
Oh, narito na ba si Jeric?
Ah, wala pa. Pero mamaya lang ng konti, nandito na yon.
Sino po si Jeric?
Siya yung anak naming panganay. Naku, matutuwa yon kapag nakita ka.
Baka naman po awayin ako nun. Kasi po marami nang aaway sa akin sa kalye. Ang lalaki nila. Tapos kaming maliliit ang pinapatulan. Sarap nga po sapakin eh. Kaso, hindi kaya ng powers ko kasi malaki sila kaysa sa akin.
Alam mo, may naaalala ko sa'yo kapag nagsasalita ka ng ganyan.
Sino po?
Yung isang batang nag-viral sa Facebook, si Boy Gigil.
Ah, <laughs> oo nga, Romy. Para siyang si Boy Gigil.
Eh kasi nga po, nakakagigil yung mga pilyong bata sa kalye. Yung malalaki, inaaway kaming maliliit.
Wala nang mga away sa'yo ngayon. Dito sa bahay namin, hindi lang maayos na tulugan at pagkain ang meron ka. Nagkaroon ka rin ng pamilya.
Aling Poleng, ilagay niyo na lang ho sa ref yung niluto niyong hapunan.
Hindi na ba kayo kakain, Ma'am Divina?
Ay nako, hindi na ho.
Eh, si Sir Arsenio po.
Ay, isa pa yun. Sigurado ho, madaling araw na naman uuwi yun. Abay, natawagan ko kanina. Dinig na dinig ko sa cellphone yung ingay sa nightclub. Ang bihirang tao yan, oh. Sige na ho, magpapahinga na ako.
Ay, nako. Ano ba naman itong mga amo ko? Mayaman nga, pero parang walang katahimikan ang buhay. Pareho mabisyo. Si Sir Arsenio, sugarol at babaero. Itong si Ma'am Divina, eh ganun din naman. Walang itulak kabigin sa kanila. Pareho silang wala sa hulog.
Oh, bata! Sino ka? Bakit ikaw nagbukas ng pinto?
Ako si Marlon. Bago anak ni na Mama Helen at Papa Romy. Ikaw, sino ka?
Wow ha. Ako, dati na akong anak. Original na anak.
Ah, alam ko na. Ikaw siguro sinasabi nila sa akin. Ikaw si Kuya Jeric.
Ako nga.
Ngayon, Kuya Jeric, isang tanong, isang sagot. Gusto mo ba akong kapatid o hindi?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oo, Jeric. Magiging kapatid mo na si Marlon. Aampunin na natin siya.
Nagulat ako nung pagbuksan niya ako ng pinto, Mama. Akala ko, <laughs> napasok na tayo na akyat bahay.
<laughs> Grabe ka, ha? May akyat bahay bang ganito ka, pogi?
<laughs> Oo nga naman. <laughs>
Okay ka, ha?
Oh, di mo pa sinasagot ang tanong ko sa'yo kanina pagdating mo. Gusto mo ba akong kapatid o hindi?
Siyempre, gusto kita maging kapatid. Halika nga, bulinggit ka. Ang sarap mong isabit sa kisame. <laughs>
Oo, baka masagi niyo yung niluluto ko. Dahan-dahan.
Nagigigil po ako sa putong lupang ito eh. Sobrang daldal. <laughs>
Ano pa ang kanin dito?
Oh, Romy. Nakita ko ang taxi mo sa harap nitong karinderya kaya dumaan na rin ako rito. Tapos ka na bang kumain?
Nagkape lang ako. Sa bahay na ako kakain. Gagarahe na ako eh.
Maaga pa.
Galing sa Maynila yung huling pasahero ko. Eh, grabing traffic. Ang tagal bago kami nakaalis sa Espanya. Kaya naisip ko, mabuti pa gumarahe na lang ako ng maaga.
Siya nga pala. May ikinuwento sa akin yung isang kasamahan natin. May inampun ka raw na batang kalye.
Oh, meron nga.
Ingat din kayo sa batang yun, ha? Baka pagnakawan kayo nun.
Punas boy ang batang yon sa may Pasay Top sa Maynila, pare. Bait naman eh. Nakakatuwa nga, sobrang daldal.
Pero ingat pa rin kayo. Karamihan sa mga ganyang bata, salbahe. Hindi mo ba napanood sa TV yung isang grupo ng mga batang kalye na nang-aagaw ng pagkain sa mga pasahero ng isang jeep?
Iba si Marlon, Dexter. Hindi siya katulad ng mga batang kalye na sinasabi mo.
Eh, bahala ka. Nagpapaalala lang ako. Baka pinasasakay lang kayo ng batang yan. Tapos, saka siya aatake kapag nakuha niya na ang inyong tiwala.
Mama Helen, saan po ba tayo pupunta? Bakit niyo po ako pinagbihis?
Isasama kita sa pag-grocery, Marlon. At syempre, kakain din tayo sa labas.
Ay, gusto ko po yun!
Ay, oo nga pala.
<laughs>
Sabi ng Papa Romy mo, ibili daw kita ng ilang pirasong damit.
Salamat po ha. Ang bait niyo sa akin.
Kasi nga anak ka na rin namin, di ba? At alam mo ba, inisip din namin ni Papa Romy mo na pag-aralin ka sa susunod na pasukan. Nakita mo ba yung malapit na elementary school dito sa malapit sa bahay? Dalawang kanto lang mula rito?
Opo.
Kaso ang problema, paano ka ba namin i-enroll? Wala naman kaming hawak na birth certificate mo o anumang papeles tungkol sa pagkakakilanlan sa'yo.
Huwag na po ninyo akong pag-aralin.
Ha?
Ayoko po mag-aral.
Bakit?
Basta po. Gusto ko po ganito na lang ako. Ayoko po mag-aral.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Kuya Jeric, sementeryo ito pinuntahan natin ah.
Oo, Marlon. Sementeryo nga ito. Bakit? Takot ka ba sa ganitong lugar?
Eh, paggabi, siyempre, takot ako. Pero pag-araw, hindi naman. Wala pang multo pag-araw. Pero sino bang dadalawin mo rito? Bakit may dala kang kandila at saka bulaklak?
Ito, narito na tayo.
Sino nakalibing dyan?
Ayan, basahin mo yung nakasulat sa lapida.
Romeo Crisolo Jr. Sino siya?
Bunsong kapatid ko si JR. Junior ni Papa. Sobrang lungkot ko nang mawala siya. Madalas ko siyang dalawin dito. At nang dumating ka sa pamilya namin, pakiramdam ko, nabuhay ulit ang kapatid ko.
Kaya pala mabait ka sa akin.
Oo. Sumaya ulit sa loob ng bahay namin nang <laughs> ampunin ka ni Papa. Nung una, medyo kabado kami ni Mama. Kasi nga alam naming batang kalye ka. Kadalasan sa mga street children, mga salbahe. Pero iba ka.
<laughs> Ako nga rin eh. Masaya ako na napunta ako sa pamilya niyo.
<laughs> Kasi maraming laging pagkain sa amin.
Hindi ako eh, Jeric. Ayos lang naman sa akin kahit walang pagkain. Ang importante sa akin, yung laging masaya. Katulad niyo, sa bahay niyo. Lagi kayo nagbibiruan. Ganong pamilya ang gusto ko. Pero yung pamilyang pinanggalingan ko...
Sige, tuloy mo.
Ibig kong sabihin, yung ibang pamilya, lagi nag-aaway. Magulo sila.
Yun naman ang maipagmamalaki ko sa aming pamilya, Marlon. Taxi driver lang si Papa. At si Mama, nagtitinda lang ng mga pahulugang gamit na pambabae. Pero walang bisyo si Papa. Asikaso si Mama sa amin, kaya masaya kami.
Kaya nga, ayoko nang umalis sa inyo, Kuya Jeric. Ayoko nang bumalik sa
Saan ayaw mo nang bumalik?
Sa ano? Sa kalye. Ayoko nang bumalik sa pagiging punas boy.
Mamang taxi driver, salamat at pumayag kayo hatid ako hanggang dito sa Cavite. Ha?
Okay lang ho, sir. Eh, sir, naka-Amerikana ho kayo. Tiyak, meron kayong kotse. Eh, bakit ho kayo nag-taxi?
Itinirik ako ng gagong kotse ko eh. Ayaw na umi-start. Nang patingnan ko sa mekaniko, sira daw ang ignition switch. Eh, kamalas-malasan. Wala raw ignition switch na katulad nung nasa auto ko.
Eh gabi na eh. Sarado na raw ang mga auto supply, kaya iniwan ko na lang sa talyer yung kotse.
Ah, ganun ho ba? Eh, sir, pwede ba akong humirit, sir?
Anong hirit?
Eh, yun na nga ho. <laughs> Ang layo ko ng Noveleta eh. Baka pwedeng makahingi ng konting dagdag. Magbabayad pa ho ako ng toll fee mamaya pagbalik ko.
Okay, walang problema. Yun lang pala eh. Kahit hindi mo sabihin, talagang bibigyan kita ng tip.
<laughs> Salamat ho, sir.
Salamat din ha. <laughs> Ang dami ko talagang pinarantasi kanina, ikaw lang nagpasakay sa akin.
Pagpasensyahan niyo na po kami mga taxi driver. Yung iba ho kasi talagang karbar na. Yung iba naman nagugutom. O yung iba naman ho, talagang may susunduin.
Ay, nako. Kanina pa natutulog sina Jeric at Marlon. Aba, pasado 11:00 na ng gabi. Ngayon lang inabot ng ganitong oras si Romy sa pamamasada. Oh, Diyos ko, baka may masamang nangyari na sa asawa ko, ah. Ah, baka siya na ito. Sandali lang!
Helen, buti gising ka pa.
Oh,
Bilisan mo. Isara mo kaagad ang pinto.
teka muna, bakit nagmamadali ka? Parang may kinatatakutan ka. Meron ka ba nakaaway?
Wala, wala akong kaaway.
Oh.
Pero may nakaiwan nito sa taxi ko eh.
Ha? Ano? Attache case?
Oo. At tignan mo. Bubuksan ko para makita mo kung anong laman ng attache case na ito. Oh, ayan oh.
Oh, Diyos ko! Ang daming pera niyan!
Ano ang gagawin ng mag-asawang Romy at Helen sa isang attaché case na perang naiwan ng pasahero sa taxi? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Olive Madridejos, Rosana Villegas, Susan Robles, Chester Jan Singyan, Phil Cruz, Dante Castro, at si Vilma Borromeo sa papel na Marlon. Nilapatan ng tunog ni Jerry Butia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Alex Areta at sa direksyon ni Alan Ortega. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang papainit na kabanata ng kasaysayang ito. Isang nagmamahalang pamilya ang hanap ko. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.